Game.
Yan na, kanya-kanya camera na ang puta.
Ano ang camera na?
Hala, hindi ko na tayo, nakalimutan ko na. Ano, nakasunod kayo. Putang ina niya, ano ba eh?
Saan yung camera ang puta? Ay. Ito ang na nakasali sa Sparky.
Si Ken lagi wala daw siya sa camera. <laughs> Eh, focus ko si Ken. <laughs>
Ay, taray!
Ay, make sense sa camera.
Get out!
<laughs> Eksena.
Hala, segue din siya, oh.
Na, Ken! Segue ka dito, bilis! Para focus na focus, solo! <laughs> Solo!
Pinag-ace mo na kayo.
Ramdam mo talaga yun, no?
Be, usap ka. Oh. Oh. <laughs> Ay, dumaan. May eksena.
Cheche, dito ka na! Cheche! Paano style? Tangina mo ay magano.
<laughs> Go, Ken!
Tangin ng keta.
<laughs> Si Ken lang kinukuha ko. Hindi raw siya nakita sa video eh. <laughs> Go, Ken! <laughs>
Tara. Light!
Baka ko ano?
Bakla light!
Putang ina ko yung cellphone ko, gago ka. Ay, nakaputi pala ako.
Go na! Dance na!
Game na!
Back up na! Back up! Back up!
Baka!
Putang ina mo. Grabe kang pati mo.
Video nga, solo mo. Hindi ka nakita sa video.
Solo, solo. Ayan na. Pare ng mga backup ko, no? Ikot.
Yung... Abarin mo ako hanggang riles. <laughs> Yung back up, yung back up, yung back up hindi nakikita.
Pag-singer, pa-sweet. 360 degrees!
Ayan na.
At ang ngiti ng may kapal, taglay ng bawat nilalang.
Ramdam mo talaga kung sino! 360 degrees dapat yan, ha? Forward kayo lang.
<laughs> Lost!